Hello guys, good evening. So, um, uh, kauuwi ko lang. So, um, makalat pa yung bahay kasi galing doon ako sa city. So, makalat sa amin kasi ano, yung hinanda ko yung para sa summer. Yung mga itatanim ko sa summer, uh, yan yung um, uh, beans at saka cucumber. Saka hindi ko pa hindi ko pa natapos lahat yan. Meron pa dito sa gilid. Yan pa. Tsaka hindi ko pa, yan yung nabakante, yan yung ilalagay ko kamatis, beans yan. Tsaka uh, may ano siya, ka, uh, kalabasa. Madami siyang sili pero hindi naman siya pareho ng hugis. Yung may sili na labuyo at saka yung siling pahaba. Uh, parang tinatawag na espada sa atin. At saka ito naman ang siling labuyo. Tsaka ito naman yung sili na makupa. Tsaka ito din. Yan. Uh, hindi ko pa natapos. Meron pa dyan na ano, uh, kalabasa. Itatanim ko yan sa summer at mag, magdagdag pa ako ng sibuyas dahunan at saka sibuyas na ano, yung bombay, at saka magtatanim pa ako ng marami pa. So, pag para maka ano din, makatipid. Ayan, yun lang, at saka good evening sa lahat.